Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay sobrang nagngingit-ngit at galit na galit nga itong si Ramon dahil nga nakuha nga siya ni Tanggol at naitakas kung saan niya nga ikinulong itong kanyang minamahal na si Monique para nga sana magtanda dahil nga sa ginawa ng kanyang kapatid na si Edwin at dahil din sa nanay at tatay niya na sumobra na ang uh, kanilang ginawang kasalanan at sa sobra ng sinamantala ang kabaitan nga nitong si Ramon, kung kaya't napilitan si Ramon na itago muna or ikulong muna sa isang kwarto ito ngang si uh, Monique na kung saan nga ito namang si Tanggol ay talagang uh, gustong gusto niyang makita. At ang sabi niya nga dito kaya Bubbles na Bubbles, isa na lang ang aking hihilingin sa iyo, baka pwede ko namang uh, makita at mapuntahan nga si Monique, kung kaya't sinaliksik talaga nitong si Tanggol kung saan nga nakatira itong kanyang dating minamahal niyang si Mokang, at ngayon nga ay napag-alaman niyang pinahihirapan itong si, Mo- si Mokang ng kanyang asawa, kung kaya't pinilit niyang itakas ito ngang si Mokang. At nagkataon naman talagang sinuwerte si Mokang at si Tanggol na maitakas niya nga itong si Mokang sa piling nitong si Ramon. At dito nga ay uh, nagkuha pa sila ng isang kotse na kung saan ay umabot sila sa Santa Cruz at doon nga sila nag-check-in. Ngunit talagang magaling din ang mga tauhan nga nitong si Ramon. Nasundan at nalaman na kung nasa saan sila ngayon at kung saan nga itinago pansamantala nitong si Tanggol ito ngang si Mokang. At dito naman ay talagang nagngingit-ngit ang kalooban nga nitong si Bubbles dahil nagseselos nga siya at meron na siyang uh, uh, tumitibok na pag-ibig o napipintong pag-ibig dito nga kay Tanggol. At ka, sa sobrang selos niya nga dito kay Monique or kay Mokang ay naisipan niyang uminom sa isang bar at dito naman ay nakursunadahan nga itong si Bubbles at nilapitan siya ng isang tropa ng mga kalalakihan, ngunit wala silang nagawa dahil ang isang Bubbles ay talagang napakakisig at napakatapang na kahit ilang lalaki ay kayang-kayang harapin at kayang-kaya niyang ipagtanggol ang kanyang sarili para lamang hindi siya masaktan nino man. Pero isang tanggol lamang ang nanakit ng kanyang puso't damdamin na ang sabi niya nga dito ay ang dami-dami ng nagkakagusto sa'yo, bakit sa isang uh, tanggol ka pa nagkagusto na meron tong uh, Sabit at meron ng girlfriend. Ngunit andito na nga ang uh, mga tauhan nga nitong si uh, Ramon. At dito na nga ay uh, papunta na rin si Ramon na kung saan nga ay naka-check-in sila ng hotel. At ano kaya ang gagawin ngayon nitong si uh, Bubbles, si Tanggol at nitong ang si Monique? Maitakas pa kaya ng tuluyan nitong si uh, Tanggol, si Monique, dahil sa napakarami nga ng tauhan nitong si Ramon na talagang nakaabang sa kanila upang mabawi nga itong si Monique? At ano naman kaya din ngayon ang gagawin nga ni Chief Espinas sa mga kaibigan nga nitong si Tanggol na dahil hanggang ngayon ay hindi pa ito bumabalik ng kulungan at naisipan na nga ni Chief Espinas na ipapatay na ang lahat ng kaibigan nga nitong si Tanggol once na hindi pa siya bumalik sa araw na ito? And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!